Ayan, good morning. Meron tayong Rusi 110 ano. Rusi 110 na kinuha sa XRM 110.
Wow.
Ngayon po eh, may tagas sa ilalim. May tagas po sa ng langis. Kadalasan na pinaghinalaan ay oil seal sa kambyo. O kaya oil seal sa sprocket. Ngayon po eh, hindi po yan ang totoong dahilan niya kung bakit may lumalabas sa langis dito. Ang dahilan niyan ay sa magneto. Yan, oil seal sa magneto. Bubuksan natin para makita ninyo. Ano? Actually, nabuksan natin. Gusto ko lang ito gawa ng vlog kasi maraming nagkakamali tungkol dito sa pag may langis na lumalabas din eh, sasabihin agad ng mga nakasubaybay ay oil seal daw. Oil seal lang yan sa kambyo. Ngayon po ititingnan ho natin. Ano? Ayan, dapat po walang langis ito eh, kasi ito ay primary type. Yan, stator niya. Oh. Bagaman itong model ng Rusi na ito ay battery operated. Yan, battery operated po ang stator niya. Yan, punong-puno ho ng langis. Pero ang karaniwan ho nito, ito pong palibot nito, dapat tuyo yan, walang langis yan. Ano ho? Kaya nga po ito nilagyan dito ng unang gumawa ng, ayan, may epoxy. O, nilagyan ng epoxy. O pandikit. Yan, nilagyan nila ng pandikit kasi may lumalabas nga pong langis din sa ibabaw. Kaya lumalabas dahil ho sira na yung mga oil seal dyan. Papalitan natin to.
Hiwalay naman nakabati.
Kaya-kaya mo na yun.
Naka-live ka ako.
Hindi, ibablog ko lang sa YouTube ko. Gamitin po natin ang tamang tools, ano, puller. Huwag mo natin pupukpukin. Kasi pag pinupok natin, eh, pwede hong malusprod tong ehe ng sigunyal. Ayan. Kakalasin din natin yung circlip. Tapos bubunutin natin yan. Oh, may mga tumuturo na hong langis. Ayan. Ayan, natanggal na po natin yung starter chain niya. Ito yung isang portion na papalitan. Ayan, yung oil seal na yan. Ayan. Tapos ito, papalitan din natin itong oil seal na ito. Pero hindi pwedeng sikwatin yan. Meron pa pong o-ring dito yan. Sunset po yan. Tapos dalawang maliit. Tapos ito, yung screw niya, napakatigas niyan. Hirap bunutin niya. Kaya kailangan natin ng talim ng Phillips screw. Impact drive natin yan. Ito. Hindi ko kayang tirahin ng kanya, ng screwdriver lang. Matigas talaga yan. Kaya atin hong impact drive yan.
Ayan na mga lodi, nakalas na natin. Oh. Ito pong papalitan, oh. Yung o-ring na yan. Yan, kasama yan. Tapos yung oil seal na ito. Tsaka pa yung o-ring doon sa tornilyo. Yan, dalawa. Pero yung timing chain niya, medyo kuno, oh. Sagad na, oh. Sagad na po siya. Ewan ko lang kung papalitan ng customer to. Isang kalasan na lang. Ayan na, ito na mga lodi yung papalitan natin. Ito yung ating papalit, oh. Ayan, pang extra rin. Ayan, ito yung bago. Yan ang bago. Ayan, ang mga bago. Ayan. Yan po yung papalit natin bago. Ito yung luma. Pero lilinisan muna natin ito. Tutuyin muna natin para makita resulta.
Ay, Jimmy, hindi kami papadala ng ticket. Sumama ang aking lasa. Oo, sige. Sige, mamaya ko din sa hapon. Oh, sige, sige. Oo.
Linis na linis na yan. Nilinisan natin. Pati yung magneto. Tapos ito yung bago. Dito ito. Ayan. Kasi yung ibang ano, yung ibang mga meron, sasabihin ano, pag may tumagas sa magneto, oil seal agad sa ano, kambyo daw. O kay oil seal sa sprocket. Yan ang ano, yan ang karaniwang sabi agad ng mga marurunong. <laughs> Ano pare? Pag natagas, oil seal daw sa kambyo. Yan na.
It's China all.
<laughs> Mapapasandal ka na.
Papalitan natin. Yan lang oh.
Boss, wala kang rubber mallet.
Para pero malit mo pa yan. Ito nga akong martilyo oh.
Boss, wala kang rubber mallet, boss. Ang daming basher niyan, pare.
Yan. Ayos lang yan.
Pare, ang daming basher niyan.
Hindi man nawawalang basher talaga. Nandyan lang yan.
Baka naman po may rubber mallet.
Sana may mag-sponsor. <laughs>
<laughs> Lupit.
Kevin, bawas ako sa inyong dalawa ni Puro. Purong babaero.
Ayun ang malupit.
Pwede, pag purong babaero.
Oh, puro babaero. Pati senyor dala.
Pwede pag puro.
Ay, magpapaikot daw siya. Titisting daw nga niya eh kung matalabang ano. May tama din pala ngayon, oh.
Pati si Joy, ikutan mo pa. Eh, kaya-kaya mo na sa buhay yun.
Wait!
Ayan.
Sabi ni tatay, ikaw daw ang isama ko sa laot at malaki daw ang iyong body. Eh, sabi ko, nako, baka kuwan, alsang ba to? Pagka sumabit, pinakas ka ng katawan.
Halit ang kamay yan.
Lilinisan natin ng maganda para magandang bigayan.
Pare,
Ayan, quality.
Eh, dapat pare, at least sinashoutout mo si yung kasama natin dito.
Ito, oh. <laughs> Ayan.
Puro.
Absent kami dalawa ni Kevin. 4 na araw, kumita dito sa shop. 30,000. Shop.
Pare, hindi, baka nagbenta ng motor.
Baka boss, baka pyesa.
Baka.
Baka yun eh. Pare, baka nang budol ka ng pyesa dyan sa loob ha. Ay, 30 mil na. <laughs> Ito. Ah, linis na, oh, linis na. Ikakabitan natin.
Ton! Kausap mo na kasi ni Kevin.
Tumatakbo oras ba sana? Nasa YouTube ko yan. Ayan mga lodi, nilinisan na rin natin yung loob nito. Oh, wala na akong langis yan para wala nang santumaga.
Ayos na battery noon?
Hindi na titingin, tulak na tulak eh.
Naglutang ano, lutang chamber, nakaraan. Lutang daw. Lutang ano, lutang ano, chamber.
Ano mo dyan ha? Yan, 500 mo daw sa gulong ng SkyDrive.
Lahat na yun ano, pati mags.
Oo. Oo.
Tsaka yung ilaw. Hindi pa. Ano ka lang inano sa ito?
Gulong lang.
4-5?
Oo.
Oo.
Mahal talaga yun. Pare,
Ay, da, isang set.
Ayan, okay na ito. Malinis ito. Ito yung customer, oh, taga rito sa Naujan. Boss, shout out. Yan na. <laughs> Okay na.